Ang pagpi-fishing mga lods, parang sugal yarn. Minsan panalo, minsan naman ay talo. Pero ang importante, mga lods, ang masaya ka. Marami pa akong drama, mga lodi. Pero ang tinuod mga lods, dalawa lang huli ko. Sakit. <laughs> Salamat sa panunood. Thank you mga lodi. Ayaw kalimot lods pag-react. Lami pa kay akong prepare gabi mga lodi. Pero duha ka dito kuha. <laughs> Duha lang akong kuha lods. Duha lang. Duha.